Pahayag ni Vice Mayor Baste Duterte na PR stunt ang pagsilip ni Pangulong Bongbong Marcos sa flood control projects, pinalagan ng isang kongresista. Detalye ng balitang yan mula kay Radyoman Grace Mariano.
RMN Live Report.
Palag nga si Manila 6th District Representative Benny Abante sa sinabi ni Davao City Vice Mayor Sebastian Baste Duterte na PR stunt lamang ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pagpapaimbestiga sa palpak at maanumalyang flood control projects. Giit ni Abante kay Vice Mayor Duterte, tanungin ang kanyang kapatid na si Davao City Representative Paolo Duterte kung ilang bilyong piso ang nakuha nitong pondo para sa flood control projects noong panahon ng kanilang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Hamon ni Abante kay Vice Mayor Duterte ilahad kung saan at paano ginamit ang nasabing alokasyon na para sa proyektong tutugon sa pagbaha. Punto ni Abante, bakit hanggang ngayon malaki pa rin ang problema sa baha sa Davao.
Tanungin niya yung kanyang kapatid na congressman, magkano ba ang pondong nakuha ni Congressman Pulong nung congressman siya nung panahon ng kanyang father? Magkano po yung nakuha? I-reveal niya kung magkano, kung saan ginamit. Kung saan ginamit ang pondong yan. Kung paano ginamit yan. Kung ilang bilyon ang napunta sa flood control project. At kung bakit malaki pa ang baha at Davao. Kinakailangan tanungin niya yung kanyang kapatid yan. Kung talagang PR stunt to, eh, patunayan niya kung talagang PR stunt to or may katotohanan na sinasabi.
Yan po si Manila 6th District Representative Benny Abante. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Grace Mariano, TatakRMN.